Hello mga boss, dito na naman tayo sa isang tindahan. Hanap tayo ng uh, dahil mainit ang panahon, tulad ng dati na ginagawa natin mga boss. Bibili tayo ng tubig kasi mainit na panahon. Pamimigay natin sa ating mga <clears throat> andyan sa kalye. Teka, samahan niyo. Kuha tayo ng malamig na tubig. Mamaya na to kasi sa kayo ito eh. Mga boss, patuloy tayo maglagay. Ayun, okay na. Magbabayad tayo sa counter ngayon mga boss kung magkano ito. Uy, sa'yo nga pala ito. Ah, my friend, before. Babayad tayo, tayo boss na ano, na counter, magkano ito.
Ah.
Yung pinamili natin. Yung mahabang pila.
Hmm.
Ay boss, binibilang na kung magkano to. Fit na. sixteen daw ito boss. All, all sixteen? sixteen daw, sixteen Saudi Riyal.
Hmm. Mura lang.
sixteen Discount, ano yan?
Ano?
<laughs> Nakapag-discount tayo.
Hmm.
Yung fifteen na lang binayaran natin.
Sige.
Ito sa Soke. Ito Soke, ha? Okay. <laughs>
Oh.
So mga boss, humihingi na ano, ng tubig. Hina na.
Ah, meeting, meeting, meeting.
Ayaw magpa-video dito. Ah, ano? First time natin bigay.
Sige lang.
Mamigay tayo.
Sige. Bigyan mo lang.
You like water? Water.
Sige lang, bigyan mo lang.
Ayun, bibigyan ng tubig.
Oo. Welcome, welcome.
Sukri daw, uh, thank you daw, salamat sabi. Ah, hindi. Okay, alright, dito tayo.
Si Manoy naglalakad, naghahanap ng mga bigyan ng tubig.
Bigyan tayo boss, ito na tubig sa mga nakaupo dito.
Ah. Ah.
Boss, patuloy tayo mamigay dito ng tubig.
Sila, sila.
Yeah, cool, cool. This one, ari, ari. Ang iba naman.
Ah, ito, ito. Ito sila.
Iba naman, ma. Iba naman. Sa Tabaw, sa Sindala, sa Neom Project.
Ini yung.
Eh, yun, mamigay tayo dito.
Ah, mamimigay ng tubig.
Kuya, Ma Kuya Mangko yan, Kuya Mangko.
Ah, mamimigay, mamimigay ng tubig.
Pasensya na boss, tubig lang muna tayo.
Salamat, bro.
<laughs> Wala pang pat wala pang itatulak. <laughs> Sige lang. Sige lang. Ay, boss.
Yan.
Ah.
Oh, yan na, yan o. Bro. Muya, muya.
This water. Hey.
No, no, no light?
No need, no need.
Ayun. Nakapagpabigay tayo ng konting uh, kasiyahan mga boss dito sa mga kababayan natin Pilipino na kasama natin sa Tabaw. Yan. Okay mga boss, lakad-lakad tayo. Maghahanap tayo ng uh, mabibigyan ng uh, tubig. Gawa na mainit talaga oh. Panahon. Ah, samahan niyo ako dito. Ito.
Ito.
Boss. Dito tayo maghanap-hanap.
Kawan na ito mga pinamili natin. <laughs> Ito na malagay ng cellphone. Kasi wala tayong mapaglagay. Baka mga madukutan tayo dito. <laughs> Boss, kung nakikita yung mga nakatambay na yun, no? Lalapitan natin at bibigyan natin naman. Doon mainit na ng tubig eh. Bigyan natin mga
Hmm. Kulang yata yan.
okay. No problem. Ah, wala ito bang? Okay, ha? Okay, bigyan natin mga boss.
Ubos na.
Hanap pa tayo doon.
Ha?
Punta natin yung mga nakaupo doon. Ano natin ito, bigyan natin tubig ulit. Tuloy-tuloy tayo magbigay tubig, gawa ng medyo may panahon. Yun. Pamigay natin ulit ito.
हम तो घंटा हो गया number मिला रहे हैं, आपका नंबर नहीं लग रहा।
Ayos ah.
हाँ, अभी आपने दस मैसेज भी कर दिया।
Pamigay tayo doon sa mga Pilipino dito. Kabayan, bago yung tubig. Okay lang, mabidyoan. Medyo boss, magpapaalam tayo kung pwedeng mabidyohan para may upload natin sa YouTube. Sa YouTube to. Hindi tayo mapanood sa YouTube. <laughs> Baka babay natin dito sa Tabuk. Yan.
Anong ano nyo para ma-follow namin kayo?
Labayon T V.
Labayon.
Labayon T V, okay. Salamat kay Sir Labayon T V.
Salamat bro.
Labayon T V.
Pakisubscribe.
Yan.
Subscribe ko. Subscribe ko kayo.
Yung mga kababayan natin, Pilipino ba?
Hello sila, oh, baka ano sila. Oh.
Dito natin nakita sa Tabuk.
Saan kayo doon din kayo sa ano, isla?
Hindi, sa... Doon kami sa... Hindi, sa...
Ito kuya.
Oh, isla rin. May project din doon. Pero dito kami sa may ano eh.
Labayon.
Tempasil.
Ah,
Bago ito.
Mga Tempasil ang ginagawa.
ayos. Ah, hindi lang kayo pumupunta doon ng ano, isla.
Bag?
Hindi.
Hindi.
Mainland lang.
Ano, accommodation ng Tempasil ng ano ang ginagawa namin, project ng project ng Naisma.
Salamat, Sir Labayon. Ah, mismo ba yun?
Uy, Mga ano. Kabayan, tubig. Mga
Ay.
Okay lang, okay lang, mabidyohan.
Okay lang, ah.
Oh, mapapanood tayo sa YouTube. <laughs>
Ay. <laughs> Binabati ko po si ano, si Tol Johnny.
Ayan o.
<laughs>
Yeah, mga kababayan natin, nakita natin mga kabayan dito sa Tabuk. Saudi ngayon, kanya namamasyal bawat isa. Ayun. Ah, may bigyan naman tayo ng tubig, mainit ang panahon. Mga kababayan, no, natin, no.
Ah, salamat sa tubig, kabayan.
Okay lang.
Salamat sa tubig, kabayan.
<laughs> Okay, okay.
Ano, ano, anong, saan yan?
Mahanap yung ano niya.
Saan, saan, saan?
Yan. Mga ibang lahi naman ito mga boss, ating mabigyan ng ano, ng tubig.
Sa YouTube yun, Labayon T V.
Marami na siyang viewers.
Sabi ko lang yung ibang number mo ah.
Puta mo naman to, sir. Marami na rin pala kayo subscriber.
Ano pangalan?
Lab Labayon.
Yan.
Kakilala niyo si ano, si
Oh, tawid tayo dito. Yun, punta natin yun. Mga nandun. No. Sarado pa yung P C, eh. Yo, lakad-lakad tayo dito mga boss. Oh.
Kaya nakaparking namin.
Ah, boss, dito tayo. Ah, ako po dito.
Hmm.
Bye-bye. Okay.
Ano tubig?
Bye-bye, how are you? Okay. Oh, yeah. Bangladesh. India, okay. Pakistan. Iwahay, ikaw.
Ano?
Isa na lang natin. Wala na, boss. Isa na lang. Oh. Wala. Wala na.
Wala na.
Hanggang sa susunod naman tayo mga boss, mamimigay sa ating mga nandito, iba-ibang lahi, iba-ibang company. Nagsama-sama lang dito sa Tabuk. Kasi napakalayo. Apat na oras ang biyahe, galing doon sa trabaho. Napakainit ang panahon. Wala na, ubos na. Hanggang sa susunod na naman. Bye-bye!
Init, init. Ah.